SSS Pension Reform ipatutupad na sa Setyembre 2025, 3.8 million pensioners makikinabang. Ipatutupad na ng Social Security System o SSS ang bagong pension reform program simula Setyembre 2025 na magbibigay ng mas mataas na buwanang benepisyo sa mga pensyonado sa loob ng 3 taon. Batay sa programa, may 10% dagdag sa pensyon kada taon ang retirement at disability pensioners, habang 5% naman para sa survivor pensioners base sa status tuwing Agosto 31. Sa pagtatapos po ng 3 taon, aabot po sa 33% ang kabuuang dagdag para sa retirement at disability pensioners at 16% naman para sa survivor pensioners. Tinataya namang nasa 3.8 milyong pensyonado ang makikinabang sa reforma, kabilang ang 2.6 million mula sa retirement at disability at 1.2 million naman sa mga survivor pensioners. Ayon po sa SSS, inaasahang makapagdudulot ito ng 92.8 bilyong pisong kontribusyon sa ekonomiya mula 2025 hanggang 2027 nang walang kailangan dagdag kontribusyon mula po sa mga miyembro. Sinabi ni SSS President Robert Joseph De Claro na bagamat mababawasan ng 4 na taon ng buhay ng pondo, nananatiling matatag ang pondo at target nila ito palawigin hanggang 2053 sa pamamagitan po ng mas malawak na coverage at mas maayos na koleksyon. Binigyan diin din ni Finance Secretary Ralph Recto na malaking tulong ang reforma para sa mga matatanda at may kapansanan dahil mas lalaki ang kanilang kakayahang gumastos. Samantala, kinumpirma naman ni SSS Cabanatuan Branch Manager Beth Gabon na makikinabang din ng halos 29,000 na Novo Ecijanong pensyonado sa naturang reforma. Sakop nito ang may mga pending applications basta't ang retirement, disability o pagkamatay ng spouse ay bago o hanggang August 31, 2025. Dagdag pa niya, kabilang din sa tatanggap ng dagdag ang mga may dependents ayon sa klasifikasyon ng kanilang pensyon. Hinimok niya ang mga debt pensioners na mag-comply sa Annual Confirmation of Pensioners o ACOP upang hindi maantala o masuspinde ang benepisyo. Binigyan diin din ni Gabon na ang matagumpay na pagpapatupad ng programa sa lalawigan ay nakasalalay sa aktibong pakikilahok ng mga miyembro, employers at SSS contributors sa Nueva Ecija.
Sa ating mga kababayan at SSS members, dahil kami po ay patuloy, ang SSS po ay patuloy na Nag-iisip at nag-i-implement ng mga program para po mag-benefit po ang mga members natin. At ako po ay nananawagan sa ating mga members, not only the pensioners, na pangalagaan po natin yung sustainability ng SSS at suportahan po natin yung mga programs nang sa gayon ay patuloy po tayo makapag-implement ng mga programa na magbe-benefit po yung ating mga kababayan. At may bilin din po pala ako pakiusap, lalo-lalo na po sa ating mga death pensioners, na meron din po kasi tayong, meron din po tayong program na ini-implement. Ito po ang ating tinatawag na Annual Confirmation of Pensioners, kung saan nire-require po tayo na mag-report po sa SSS personally, as much as possible personally, pero pwede rin po kayo mag-report online. Na huwag po natin kakalimutan mag-report on a yearly basis para hindi naman po ang matitigil o nasususpend yung ating pension.